Dili. Wala na ko. Wala lang ko nagkuan. Kay kalas og battery char, nagtipid og battery. Ingat. Ingat, mga riders. <laughs> Ingat sila sa iyo. Ay, sa inyo pala. Ang mga night man mo ugma, no? Bye! Oh, mga riders ako mga kauban. Uwian time. Time check, 11:10. Schedule na to ugma kay middle 11 a.m. to 7. Pero naay possible na IJ later. Possible lang pa. Depende sa urine output ni patient. Kay kung if ever na madayon to later, kita ang mag on call unya. Hopefully, dili na lang unta madayon ang ano later para di pud makasave pud ang patient, di na siyang on call fee. Mas makatipid. Ug hopefully, okay na unta na yung urine output. Para di na siya ma-IG, makasave siya. Kay 22 years old pa ang patient, bata pa kaayo. Tomorrow na lang tana kay total wala may case sa morning, hapon pa ang case. May procedure ko sa hapon, ako po ang mag-handle, mag-scrub, mag-lap chole. Dapat makatulog taron og sayo. Ang problema kay wala pa makainom og melatonin, di po ta pwede mo inom og melatonin. Kay basin simpo ko madayon tuon niya. Unsaon na lang. Tulog na ta, guys. Good night, everyone.